25 event suppliers and exhibitors mula sa iba't ibang panig ng Bulacan ang nagtampok ng kanilang mga produkto at serbisyo sa ikapitong taon ng Kasalan at Okasyon Bridal Fair and Exhibit sa Robinsons Place Malolos mula September 9 to 10 at sa SM City Marilao mula September 16 to 17. Ito ay sa pangunguna ng Bulacan Event Suppliers Association o BESA, katuwang ang Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan bilang bahagi ng selebrasyon ng Singkaban Festival 2023.
Ang Kasalan at Okasyon po ay ikapitong taon na po ng aming pagdiriwang sa Singkaban Fiesta. Ang layunin po ng Bulacan Event Supplier Association or BESA ay matulungan po ang mga maliliit na negosyante ng events upang makilala po sila sa larangan ng ganitong klase ng industriya.
Number one is maipakita like nearby sa Pilipinas and syempre kung may opportunity outside the Philippines, definitely na makilala tayo ang mga taga Bulacan na sa ganitong larangan.
Kabilang sa mga exhibitors ang Micaela's Resort and Events Place, Events Asian Land, Eventistry Event Specialist, Ella Pan Makeup Studio, Royal Brides Manila by Alex Rivera, San Pablo Multipurpose Cooperative, Photoshop Events and Photography, Mami Luz Nelsie's Food House, Zerk Event Services, Casa Remedios, Family Affairs Event Specialist, Greenleaf Giveaways and Perfume Bar, The Grazing Table by Claire Tan Events, House of Brides Boutique and Event Specialist, Kyle Jewelry, Cafe Fix, Event Solution Event Specialist, Dreamspan Events, Bar Fusion Mobile Bar, Max Events Management Services, Packets Work Corporation, Print and Packaging Solution, Epiphany Catering Services, Bistro Maloleño, SM Store, Casa Remedios. Dumalo din sa nasabing exhibit si Vice Governor Alexis C. Castro upang magbigay ng paanyaya sa mga dumalo at bumisita na tangkilikin ang mga magagaling na mga wedding specialist and event service providers sa lalawigan.
I would like to congratulate everyone na nandito. Alam ko, yung pinakamahirap na pagsubok ng isang event organizer o event supplier, nalampasan nyo na. Dahil hanggang ngayon, nakatayo pa din kayo. Hanggang ngayon, ay nandito pa din kayo para magbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan natin na magkakaroon ng mga events. Kung may makakaharapin pa kayong problema in the future, mas malalampasan nyo. Nakaka-proud, no, kapag ka mga taga-Bulacan ang kinikilala sa ibang lugar. Kaya kami po sa ngalan ng pamahalaang lalawigan, sa pangunguna ng ating mahal na Governor Daniel Fernando, ay lubos na sumusuporta at Kung ano po ang magagawa pa natin para mas lalo pa nating ma-push yung industriyang ito. I wish and I pray na someday, no, pagka nakita-kita tayo sa mga events, no, maging mas matagumpay pa kayo and keep it up and good luck and God bless your industry. Mabuhay ang BESA.
This is my first time joining the bridal fair. We offer full event planning, then meron din po kaming venue for birthdays, debut, and wedding. Then we also have private pools po and garden for ceremony. Para po sa lahat ng organizer ng Kasalan at Okasyon Year 7, gusto ko po mag-thank you para sa opportunity na binigay nyo para sa business po namin.
This is our seventh year here at Robinsons Place Malolos for the Kasalan at Okasyon for Singkaban. We offer a lot of services po. Actually, full package, event styling, photo and video. Actually, ayun po, ayun na po yung nakapaloob sa isang buong package po namin. Catering services. Yun po, pero ang main po talaga namin is coordination and styling. We would like to thank po Bulacan Event Suppliers Association, Robinsons Place Malolos, and also the Provincial Government of Bulacan and PHACTO.
Ang Greenleaf Giveaways po ay nag-o-offer ng souvenirs from Perfume Bar, Principal Sponsor Souvenirs. Ang aming pong location, yung aming shop ay located at Barangay Matimbo, Malolos, Bulacan. Maraming maraming salamat po sa opportunity na binigay po ng BESA na magkasama-sama po ang Bulacan Event Suppliers.
Start kami mag-decide na mag-join sa BESA year 2018. Si Bar Fusions po, ang in-offer po niya is more on beverage po. Beverage specialist po kasi si Bar Fusions. More on coffee, beer, crafted beers, especially cocktails and mobile bar po. Maraming maraming salamat po una sa lahat sa BESA and at the same time yung government po at si PHACTO po.
Ang Kasalan at Okasyon Year 7 ay binuksan para sa mga Bulakenyong nagnanais na kumonsulta sa mga events planning experts.